Maligayang pagbabalik sa Noypi Movie Recaps. Ngayon ay ikukwento ko sa inyo ang isang sci-fi, romance, drama film mula 2016, na pinamagatang Passengers. Makikita ang interstellar spaceship na Avalon na bumibiyahe sa kalawakan, patungo sa isang kolonisadong planeta na tinatawag na Homestead 2. Lahat ng kwarto nito ay walang tao, naka-autopilot ang sasakyan. Ang 258 crew members at 5,000 pasahero ay nasa hibernation. Biglang dumaan ang spaceship sa isang asteroid belt na nagpapahina sa mga shield nito. Ini-divert ang power sa pangunahing shield, pero patungo ito sa banggaan sa isang higanteng asteroid. Nagbanggaan nga ang asteroid at spaceship na nagdulot ng iba't ibang malfunctions. Automatikong nagsimula ang spaceship sa mga reparasyon, pero isa sa mga hibernation pod ay biglang gumana. Ang pasaherong nagising ay si Jim Preston, isang mechanical engineer. Bumukas ang kanyang pod at tinulungan siya ng automated system, sinasabi sa kanya na 120 taon siyang naka-hibernation at 4 na buwan na lang bago makarating sa Homestead 2. Pinayuhan siyang sulitin ang mga luho ng spaceship. Tinuruan siyang gamitin ang kanyang ID band, inassign ang kanyang cabin, at binigyan ng listahan ng mga aktibidad na pwedeng salihan bago dumating sa planeta. Excited at kinakabahan, naghanda si Jim at lumabas ng kanyang kwarto. Pumasok siya sa isang automated class na para sana sa isang buong grupo. Medyo kinakabahan siya habang nagpapaliwanag ang hologram tungkol sa kalagayan ng Earth: sobrang siksikan, mahal, at hindi kanais-nais. Paulit-ulit siyang nagtatanong kung bakit siya lang ang nandoon, pero wala itong masagot. Nagsimula siyang maghanap ng ibang tao. Pagdating niya sa main concourse, wala pa ring tao. May isang automated information desk na nag-alok ng tulong. Nais niyang makausap ang tunay na tao, kaya inutusan siyang pumunta sa isang steward. Pagdating doon, wala ring tao, kaya nagtungo siya sa bridge upang kausapin ang kapitan. Wala rin siyang access dito, pero kitang-kita na ni isang crew member ay gising. Nagpunta si Jim sa observatory at nalaman niyang 90 taon pa ang natitira bago makarating sa Homestead 2. Napagtanto niyang napaaga ang gising niya. Agad siyang bumalik sa concourse at nagpadala ng mensahe sa Earth para humingi ng tulong, pero sinabi ng system na 55 taon pa bago siya makakuha ng sagot. Lubhang nabigo si Jim. Habang naglalakad-lakad, nakita niya ang bar at may nakilalang isang android bartender na si Arthur. Gusto sana niyang kumuha ng impormasyon pero hindi rin maunawaan ni Arthur kung paano siya nagising ng maaga. Kinabukasan, bumalik si Jim sa kantina. Napagtanto niyang karamihan sa pagkain ay para lamang sa mga gold class passengers. Umorder siya ng simpleng kape at sinubukang ayusin ang kanyang hibernation pod.
Kahit ginamit niya ang mga tools, hindi ito gumana. Sinubukan din niyang pumasok sa mga crew hibernation quarters, pero bigo rin siya. Unti-unting lumalala ang mga malfunction sa spaceship. Patuloy siyang bumabalik sa bar para uminom at makipag-usap kay Arthur. Minsang nalasing siya, pumunta siya sa airlock at nagsuot ng spacesuit. Lumabas siya ng spaceship at namangha sa tanawin ng kalawakan. Para bang siya lang ang tao sa buong universo. Bumalik siya sa loob, naghubad ng suit, at bumalik sa airlock ng walang suot. Halos itulak na niya ang sarili sa kalawakan, pero nagbago siya ng isip sa huling sandali. Habang umiikot siya sa hibernation pods, napansin niya ang isang babae, si Aurora. Tiningnan niya ang files nito at pinakinggan ang mga interview. Nahulog ang loob niya rito. Kinausap niya si Arthur tungkol sa babae. Nahumaling siya kay Aurora, at naisip niyang gisingin ito. Alam niyang mali ito, parang sinentensyahan niya itong mamatay sa spaceship, pero sa huli, ginawa niya ito. Pagkagising ni Aurora, dumaan siya sa parehong proseso. Kinausap siya ni Jim at ipinaliwanag ang sitwasyon. Nagpanik si Aurora at gustong bumalik sa kanyang pod, pero ipinaliwanag ni Jim na hindi na ito pwede. Pinayuhan niya si Aurora na magpahinga. Naramdaman ni Jim ang bigat ng kanyang ginawa at sinabi kay Arthur na huwag banggitin na siya ang gumising kay Aurora. Kinabukasan, patuloy si Aurora sa paghahanap ng solusyon para makabalik sa hibernation. Samantala, lalo pang dumadami ang mga malfunctions. Naging mas malapit sila ni Jim. Ikinwento ni Jim ang dahilan kung bakit siya lumipad sa kolonya, gusto niyang magsimula ng panibagong buhay. Si Aurora naman ay may round-trip ticket, balak niyang sumulat ng pinakamalaking kwento sa kasaysayan. Unti-unti, nahulog din ang loob ni Aurora kay Jim. Lumalabas sila, nagde-date, nag-spacewalk. Naging masaya sila bilang magkasintahan. Sa kaarawan ni Aurora, habang nag-uusap sila ni Arthur sa bar, hindi sinasadyang nabanggit ng android na si Jim ang siyang gumising sa kanya. Nagalit si Aurora at lumayo kay Jim. Hindi niya ito mapatawad. Pagkatapos, isang araw, may bagong malfunction. Lumitaw ang isang deck chief, si Gus Mancuso, na biglang nagising. Nagsama-sama silang tatlo upang tuklasin ang sanhi ng problema. Nakita nilang may matinding sira sa spaceship. Habang sinusuri ni Gus ang mga system, unti-unti rin siyang pinahina ng hibernation sickness, hanggang sa tuluyan siyang pumanaw. Naging seryoso ang sitwasyon. Nawalan ng gravity habang naliligo si Aurora at muntik ng malunod. Nagkita sila ni Jim at bumalik sa bridge. Nalaman nila ang sanhi ng malfunction, isang meteor ang tumama sa reactor control system. Kinailangan nilang ayusin ito man-umano. Habang nasa engineering section, napilitan si Jim na lumabas ng spaceship upang buksan ang isang vent. Alam niyang posibleng hindi siya makabalik. Umalis siya at sinabi ni Aurora na hindi niya kayang mabuhay nang wala si Jim.
Nagtagumpay si Jim sa pagbubukas ng vent pero nawala ng pressure sa suit niya at tuluyang nadala ng hangin. Agad namang lumabas si Aurora upang iligtas siya. Hinatak niya si Jim pabalik sa loob, dinala sa infirmary, at ginamit ang bracelet ni Mancuso upang buhayin siya. Naka-recover si Jim, at pinatawad siya ni Aurora. Sa huli, inalok ni Jim si Aurora na gamitin ang medical pod bilang hibernation chamber para matapos ang biyahe. Ngunit pinili ni Aurora na manatili sa kanya. Nag-propose si Jim, at namuhay silang magkasama sa spaceship. Pagkaraan ng 88 taon, dumating ang Avalon sa Homestead 2. Nagising ang crew at laking gulat nila sa estado ng spaceship. Nag-iwan si Aurora ng mensahe, isinalaysay ang kwento ng buhay na pinagsamahan nila ni Jim.